Malinaw na malinaw na ang charges ng elektrisidad fair, reasonable, affordable.
Yan, opo.
Napag-alaman ko, Jen, Nelson, na sila ay nagpatawag ng public hearing may kinalaman sa ikakaapekto ng uh, publiko mm-hmm.
Opo, opo. Mm.
sa iba't ibang serbisyo na talaga namang uh, dapat ay sila ay maproteksyonan.
Ah, okey, opo.
Ang isa sa mga serbisyo na talaga namang dapat nating binabantayan ay yung uh, presyo ng kuryente. Matagal na nating uh, pinag-uusapan ito eh. Eh, totoo naman kaya ako nagpunta ron, meron akong daladalang mga apat na pamamaraan kung paano natin maisasakatuparan yung balancing. Interesado ako na mailatag ang isang parametro, isang pamamaraan ng valuation na hindi talaga napagsasamantalahan ng publiko.
Opo. Opo.
Malinaw na malinaw na ang charges ng elektrisidad fair, reasonable, affordable, di ba?
Yan, opo. Opo, oho.
So nagsuggest ako dyan ng uh, isang framework ng return, rate of return. No?
Oho.
Kaya makikita nila na objective tayo.
Yung
Eh. Pwede ba tayong mag-set ng ganitong pa-formula? Ito yung babantayan natin.
Oho.
Mm-hmm. Kasi nakita naman nila yung pagbabalancing ano ko.
Oho, oh, hindi nga naman parehas. Oho.
Kaya nagpasalamat. Kaya bago ko umalis, sabi nila, "Sir, pwede po bang uh, kung meron po kayong uh, prepared, yung sinabi niyo kung prepared speech.
Oho.
Eh, o sige, bigyan niyo ako ng mga ilang araw kako, eh formaling isasubmit ko yung aking, uh, yung aking uh, proposition, yung apat na proposition na alam ko makakatulong sa ginagawa ninyo na paghanap ng isang makabago pero makatwiran, equitable na pamamaraan, maisasaalang-alang yung kikitain ng, uh, ng distribution utility at hindi naman masasalaula ang interest naman.
Oho. Oho. Ayun. Oho. Oho. Opo. Ayan.